Ang araw ay isa na namang nagbabagang paalala kay Don Rafael Villasenor ng bigat na kanyang pasan. Ang sikat nito, na tumatago sa mamahaling salamin ng kanyang limusin, ay tila nangungutya sa malamig at madilim na kalungkutang bumabalot sa kanyang puso. Hawak niya ang kamay ng kanyang anak na si Sofia, na nakaupo sa wheelchair sa tabi niya. Ang mga matay nakatanaw sa kawalan, isang anino ng dating masiglang dalagita. May pag-asa pa kaya, itay? Ang tanong na iyon, bagamat hindi binibigkas, ay umuukilkil sa isipan ni Don Rafael sa bawat paghinga. Sa labas, sa isang maruming bangketa, nakaupo si Miguel, isang batang ang balat ay kulay lupa sa araw-araw na pagbibilad. Ang kanyang mga mata, matalas at mapagmasid, ay nakatuon sa mag-amang bumababa mula sa sasakyan. Isang bulong, halos hangin lamang, ang kumawala sa kanyang mga labi. Alam ko kung paano siya muling makalalakad. Naniniwala ako. Isang pahayag na tila isang kahibangan. Isang pangarap ng isang batang binabalewala ng mundo. Ngunit sa mga salitang iyon, may nakatagong pangako ng isang himalang magpapabago sa lahat. Si Don Rafael Villasenor ay isang pangalan na katumbas ng yaman at kapangyarihan. Ang kanyang mansyon sa Forbes Park ay kasing lawak ng isang munting barangay, napapalibutan ng matataas na pader na nagkukubli sa karangyaan sa loob, mga harding parang paraiso, mga swimming pool na kumikinang sa ilalim ng araw, at garahe na puno ng mga sasakyang mas mahal pa sa ilang bahay. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, ang mansyon ay tahanan ng isang malalim na pighati. Si Sofia, ang kanyang kaisa-isang anak, ang liwanag ng kanyang buhay, ay paralisado mula baywang pababa dahil sa isang kakilakilabot na aksidente sa pangangabayo dalawang taon na ang nakalilipas. Simula noon, ginugol ni Don Rafael ang bawat sentimo, bawat koneksyon, bawat hibla ng kanyang pagkatao sa paghahanap ng lunas. Lumipad sila sa Amerika, sa Europa, sa Asya, sinangguni ang mga pinakatanyag na neurosurgeon, mga espesyalista sa spinal cord injury, mga alternatibong manggagamot. Ang resulta, Air Periho, we're sorry, Mister Villasenor, the damage is extensive and permanent. Focus on rehabilitation for her current state. Ang mga salitang iyon ay parang paulit-ulit na martilyong pumupukpok sa kanyang pag-asa. Ang dating matikas na negosyante ay unti-unting nanghina. Ang mga linya ng pag-aalala ay malalim na nakaukit sa kanyang noo. Ang kanyang mga board meeting ay napalitan ng mga konsultasyon sa doktor.
ang kanyang mga business trip, ng mga paghahanap ng bagong terapiya. Ang dating masiglang tawa ni Sofia ay napalitan ng isang malungkot na katahimikan na mas masakit pa sa anumang sigaw. Ang mansyon, na dati puno ng buhay, ay naging isang ginintuang hawla. Sa kabilang banda, sa mga eskinita ng kondo, doon naman ang kaharian ni Miguel Reyes. Sa edad na sampu, ulila na siya sa mga magulang na nasawi sa isang sunog. Ang kanyang lola, isang simpleng manghihilot at herbalista sa kanilang malayong probinsya, ang kumupkop sa kanya. Ngunit pumanaw rin ito makalipas ang ilang taon dahil sa katandaan. Naiwan si Miguel na mag-isa, bitbit ang mga alaala ng mga kwento ng kanyang lola ungkol sa mga halaman, ang init ng kanyang mga kamay kapag siya'y hinihilot, at isang maliit, kupas na aklat na puno ng mga guhit ng mga dahon at ugat, na may mga sulat kamay na paliwanag sa lumang Tagalog. Ito ang tanging yaman na minana niya. Napadpad siya sa Maynila, umaasang makahanap ng mas magandang buhay. Ngunit ang syudad ay naging isang malupit na guro. Natuto siyang mangalakal ng basura, matulog sa ilalim ng mga kulay, at tiisin ang kumakalam na sikmura. Ang kanyang kanlungan ay isang halos abandonadong pampublikong aklatan malapit sa isang parke. Doon, sa tulong ng isang mabait na matandang librarian na paminsan-minsan ay nagbibigay sa kanya ng pandesal, palihim niyang pinag-aralan ang lumang libro ng kanyang lola, sinusubukang unawain ang bawat salita, ang bawat guhit. Sa parkeng iyon madalas niyang nakikita si Don Rafael at si Sofia. Bawat hapon, tulad ng isang ritual, inutulak ng ama ang wheelchair ng anak. Ang kanilang mga mukha ay larawan ng yaman at kawalan ng pag-asa. Si Miguel, mula sa kanyang sulok, ay pinagmamasdan sila, hindi dahil sa inggit, kundi dahil sa isang kakaibang awa at isang lumalaking ideya sa kanyang isipan. Ang mga guhit sa libro ng kanyang lola, ang mga kwento tungkol sa pagkabuhay ng mga nanlalambot na ugat, ay tila tumutugma sa kalagayan ni Sofia. Isang maalinsangang hapon, mas matindi ang bigat sa dibdib ni Don Rafael. Kagagaling lang nila sa isang bagong espesyalista na nagmula pa sa Germany. At ang hatol ay kapareho ng dati, walang pag-asa. Habang tinutulak niya ang wheelchair ni Sofia sa gilid ng parke, ang paboritong locket ng dalagita, isang regalo mula sa yumaong ina, na may maliit na larawan nito sa loob, ay nalaglag mula sa kanyang nanginginig na kamay. Gumulong ito patungo sa paanan ni Miguel.
na nooy abala sa pagbubuklat ng kanyang lumang libro. Agad itong napansin ni Miguel. Nakita niya ang pagkunot ng noo ni Sofia, ang paghahanap ng kanyang mga mata sa nawawalang alahas. Ito na. Ito na ang pagkakataon. Ngunit ang hiya, ang bigat sa dibdib, ang takot na mapahiya o maitaboy, ay halos pumigil sa kanyang mga paa. Isa lamang siyang hamak na pulubi. Sino siya para lumapit sa mga taong iyon? Pero ang alaala ng lungkot sa mga mata ni Sofia ay mas malakas. Pinulot niya ang locket, ang malamig na metal ay tila nagbigay sa kanya ng kakaibang tapang. Dahan-dahan siyang lumapit, ang puso niya ay kumakabog na parang tambol. "Gino!" Nanginginig ang kanyang boses. Napalingon si Don Rafael, ang mukha'y iritado. Isang marungis na bata. Ano na naman? Limos. Ngunit bago pa siya makapagsalita, nakita ni Sofia ang locket. "Itay, ang locket ko." Isang kislap ng buhay ang sumilay sa kanyang mga mata, na matagal nang hindi nakikita ni Don Rafael. Kinuha ng milyonaryo ang locket. Medyo napahiya sa kanyang naunang inis. "Salamat, iho," sabi niya, formal, handa nang umalis. Ngunit si Miguel, alam niya ngayon o hindi na kailanman. "Gino!" Ulit niya, mas matatag na ngayon, ang mga matay nakatingin ng diretso kay Don Rafael. "Pasensya na po sa abala, pero tungkol po kay Ma'am Sofia." Napatigil si Don Rafael. Ang security guard niya, si Mang Cardo, ay nagsimula ng humakbang palapit. "Alam ko po kung paano siya makalalakad muli." Ang mga salitang iyon ay parang kidlat na tumama sa pandinig ni Don Rafael. Isang sandali ng nakabibinging katahimikan. Pagkatapos ay isang tawa, isang mapaklang tawa, ang kumawala sa kanya. "Ano? Anong kalokohan yan, bata?" Ang kanyang boses ay puno ng hindi paniniwala, ng pang-insulto. "Sino ka para sabihin yan? Ang pinakamahuhusay na doktor sa buong mundo, na may pinakamodernong kagamitan, ay sumuko na. Tapos ikaw, isang batang gusgusin, sasabihin mong kaya mo." Si Mang Cardo ay handa ng hawakan si Miguel. Ngunit si Sofia, na tahimik na nakikinig, ay nagsalita. "Itay." Mahina niyang sabi, ang boses ay may bahid ng isang desperadong pag-asa na matagal nang natutulog. "Pakinggan po natin siya. Ano po ba ang mawawala? Kahit saglit lang." Ang pakiusap ni Sofia, na bihira nang magpakita ng interes sa kahit ano, ay tumagos sa puso ni Don Rafael. Tiningnan niya ang kanyang anak, Pagkatapos ay ang bata na may determinasyon sa mga mata. Ang pagod, ang kawalan ng pag-asa, at ang maliit na tinig ni Sofia ay nagtulak sa kanya. "Sige," sabi niya, ang boses ay pagod ngunit may bahid ng pag-usisa. "Ano ang gusto mong sabihin? Pero binabalaan kita, bata, huwag mong paglaruan ang nararamdaman namin." Dinala ni Don Rafael si Miguel sa isang tahimik na gazebo sa kanilang malawak na hardin, malayo sa mga mapanghusgang mata ng mga katulong at bisita. Si Sofia ay naroon, ang kanyang mga matay nakatuon kay Miguel. Doon, sa lilim ng mga namumulaklak na sampaguita, ipinaliwanag ni Miguel ang kanyang teorya. Hindi ito tungkol sa milagro o mahika. Ito'y tungkol sa mga halamang gamot na natutunan niya mula sa libro ng kanyang lola, dahon ng lagundi para sa pamamaga, sambong para sa sirkulasyon, yerba buena para sa pananakit. Tungkol ito sa mga sinaunang paraan ng paghilot na ipinasa sa kanya, mga paraan upang gisingin ang mga natutulog na uga. "Nakikita ko po kasi, Ginoo, si Ma'am Sofia. May mga pagkakataon pong sinusubukan niyang igalaw ang kanyang mga daliri sa paa. May kaunting-kaunti pong reaksyon. Sabi po sa libro ng lola ko, kapag may ganoon, may pag-asa pa pong mabuhay muli ang mga uga. Kailangan lang po ng tamang init mula sa mga dahon, tamang haplos, at tamang ehersisyo." Si Don Rafael ay nakikinig, ang kanyang isip ay nagtatalo. Ito ba'y isang desperadong hakbang o isang bagong liwanag? Ang mga sinasabi ng bata ay simple, halos primitibo, kumpara sa mga komplikadong medical jargon na narinig niya. Ngunit may sinseridad sa boses ni Miguel. Isang malalim na paniniwala na hindi niya nakita sa mga doktor na binayaran niya ng milyon-milyon. Ah, si Sofia, si Sofia ay nakangiti habang nakikinig kay Miguel. Isang ngiting matagal nang hindi nasisilayan ni Don Rafael. "Sige," sabi ni Don Rafael, isang desisyon na mas ginabayan ng puso kaysa ng isip. "Subukan natin. Bibilhan kita ng mga kailangan mo. Pero sa unang senyales na lalo lang siyang nahihirapan, ititigil natin ito." Ang sumunod na mga linggo ay naging isang panibagong yugto sa mansyon. Sa ilalim ng puno ng mangga sa hardin, ginagawa ni Miguel ang kanyang terapiya. Siya mismo ang pumipitas ng mga dahon sa isang bakanteng lote na alam niyang malinis. Dinidikdik ito gamit ang isang maliit na lusong na ipinabili niya, at maingat na ipinapahid sa mga binti ni Sofia. Tinuturuan niya ang dalagita ng mga simpleng ehersisyo, pagbaluktot ng tuhod, pag-ikot ng bukong-bukong, habang nagkukwento tungkol sa buhay niya sa lansangan, sa kanyang lola, at sa mga pangarap niyang makapag-aral. Si Sofia naman, na dati laging tahimik, ay nagsimulang magtanong, umawa sa mga simpleng biro ni Miguel, at kung minsan ay nagpapaturo pa ng mga salita mula sa lumang libro. Si Don Rafael, mula sa bintana ng kanyang silid-aklatan, ay palihim na nagmamasid. Wala pang malaking pagbabago sa pisikal na kalagayan ni Sofia. Ngunit ang kislap sa mga mata nito, ang sigla sa boses, iyon ang unang himala. Isang umaga, sinabi ni Sofia, "Itay, Miguel, parang, parang may naramdaman akong kaunting inis sa kanang binti ko kanina. At hindi na sila kasing manhid ng dati. Maliit na bagay, ngunit para sa kanila, ito'y isang malaking hakbang." Ang pag-asa ay unti-unting sumisibol sa hardin ng mga Villasenor. Ang bawat araw ay may dalang bagong sigla. Si Miguel, bukod sa pag-alaga kay Sofia, ay tinuturuan din ni Don Rafael ng alpabeto at simpleng matematika. Natuklasan ng milyonaryo ang angking talino ng bata. Si Sofia naman ay nagsimulang gumuhit muli, mga larawan ng mga halaman, ni Miguel, ng hardin. Ang dating malamig na mansyon ay unti-unting nagkakabuhay. Isang hapon, habang tinuturuan ni Miguel si Sofia ng isang bagong ehersisyo, ang pagtayo mula sa pagkakaupo gamit ang suporta ng isang matibay na silya, isang bagay na hindi inaasahan ang nangyari. Ilang beses na nilang sinubukan ito, laging bigo. Ngunit sa araw na iyon, may kakaibang determinasyon sa mukha ni Sofia. "Kaya mo yan, Ate Sofia," bulong ni Miguel, "isipin mo lang na umaakyat ka sa isang bundok ng pag-asa." Huminga ng malalim si Sofia. Inipon niya ang lahat ng kanyang lakas. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa braso ng silya. Nagsimulang manginig ang kanyang mga binti. Pawis ang namuo sa kanyang noo. Si Don Rafael, na nagkataong dumating para maghatid ng merienda, ay napahinto, ang dala niyang bandeha ay halos mabitawan. Ang mga mata niya'y nanlalaki. Dahan-dahan, dahan-dahan si Sofia ay tumatayo. Nanginginig, hindi perpekto, ngunit nakatayo siya sa sarili niyang mga paa. Ilang segundo lamang iyon bago siya muling napaupo, hingal na hingal. Ngunit may isang napakatamis na ngiti sa kanyang mga labi. "Nakatayo ako. Miguel, Itay, nakatayo ako," sigaw ni Sofia. Ang mga luha ng tuwa ay malayang dumadaloy sa kanyang mga pisngi. Si Don Rafael, hindi na napigilan ang sarili, ay napatakbo at niyakap ng mahigpit ang kanyang anak. "Anak ko, salamat sa Diyos. Salamat." Ang kanyang mga salita ay naghahalo sa kanyang mga hikbi. Si Miguel ay nakatayo sa gilid, ang kanyang mga matay nangingilid din sa luha. Isang ngiti ng tagumpay ang nakapinta sa kanyang mukha. Ito ang sandaling nagpabago sa lahat. Napagtanto ni Don Rafael na ang batang ito, na minsan niyang hinusgahan at halos ipagtabuyan, ay nagdala ng himala sa kanilang buhay, isang himalang hindi kayang bilhin ng pera. Lumapit si Don Rafael kay Miguel. Inalis niya ang kupas na sombrero ng bata. "Miguel," sabi niya, ang boses ay puno ng paggalang at hiya. Paano, paano mo ito nagawa? Anong klaseng kaalaman ang taglay mo?" Ngumiti si Miguel at inilabas mula sa bulsa ng kanyang lumang shorts ang sira-sira at naninilaw na libro. "Dito po, Ginoo," sabi niya, iniabot ang libro kay Don Rafael. "Pamana po ito ng lola ko. Sabi niya, ang kalikasan daw po ang pinakamagaling na manggagamot. Kailangan lang natin matutong makinig at umunawa." Binuklat ni Don Rafael ang libro. Puno ito ng mga guhit ng mga halaman, mga ugat, mga bulaklak, na may mga paliwanag sa lumang Tagalog. Simple, ngunit puno ng karunungan. Sa sandaling iyon, naintindihan ni Don Rafael na ang tunay na yaman ay hindi lamang nasa bangko o sa mga titulo ng lupa. Ito ay nasa pusong handang tumulong, sa isipang bukas sa mga sinaunang kaalaman, at sa pananampalatayang kayang maglipat ng bundok. Ang araw na iyon ang naging simula ng tunay na pagbabago. Ipinatawag ni Don Rafael ang pinakamahuhusay na physiotherapist. Ngunit sa pagkakataong ito, may kasama na silang isang consultant, si Miguel. Ang mga therapist, na noong unay may pag-aalinlangan, ay namangha sa kaalaman ni Miguel tungkol sa mga ugat at kalamnan, at kung paano ang mga simpleng hilot at halaman ay nakakatulong sa pagpapalakas ng mga ito. Naging isang team sila, pinagsasama ang moderno at tradisyonal na pamamaraan. Bawat araw, si Sofia ay lalong lumalakas. Mula sa pagtayo, natuto siyang humakbang gamit ang walker. Pagkatapos ay gamit ang tungkod, hanggang sa dumating ang pinakahihintay na sandali. Isang linggo ng umaga, pagkatapos ng misa sa kanilang pribadong kapilya sa mansyon, tinawag ni Sofia si Don Rafael at si Miguel sa sala. "Handa na po ako," sabi niya, ang boses ay puno ng pananabik at kaunting kaba. Huminga siya ng malalim. At pagkatapos, sa harap ng kanilang mga matang namimilog sa pagkamangha, si Sofia ay humakbang. Isa, dalawa, tatlong hakbang, palapit sa kanila, nang walang anumang suporta. Ang kanyang mga binti ay medyo nanginginig pa, ngunit ang kanyang mga hakbang ay tiyak. Isang nakabibinging katahimikan ang namayani, na sinundan ng isang malakas na palakpakan at sigawan ng tuwa mula sa mga katulong na nakasaksi. Si Don Rafael, hindi na napigilan ang sarili, ay napaluhod, ang mga luha ng pasasalamat ay dumadaloy na parang ilog. Niyakap niya si Sofia ng mahigpit. "Salamat, anak. Salamat," paulit-ulit niyang sinasabi. Pagkatapos ay tumayo siya at hinarap si Miguel.
na tahimik na umiyak sa isang sulok, nalulula sa emosyon. Hinawakan ni Don Rafael ang mga balikat ng bata. "Miguel," sabi niya, ang kanyang boses ay basag ngunit puno ng pagmamahal. "Hindi ko alam kung paano ka pasasalamatan. Mula ngayon, hindi ka na iba sa amin. Ituturing ka naming parang tunay na anak." Tumingin siya kay Sofia, na tumango habang nakangiti at umiiyak. "Kuya Miguel," sabi ni Sofia, at niyakap ang bata. "Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng pangalawang pagkakataon." Nag-alok si Don Rafael ng malaking halaga bilang pabuya kay Miguel. Ngunit magalang itong tumanggi. "Ang makita lang po si Ate Sofia na masaya at nakakalakad na ulit, sobra-sobra na po yun sa akin, Ginoo," sabi ni Miguel, ang kanyang mga matay sumasalamin sa busilak niyang puso. "Pero, kung may hihilingin po ako, sana po matulungan niyo akong makapag-aral. Pangarap ko po talagang matuto pa, para mas marami pa po akong matulungan." Ang simpleng hiling na iyon ay lalong nagpaluha kay Don Rafael. "Hindi lang pag-aral, Miguel," sabi niya. "Lahat ng kailangan mo para maabot ang iyong mga pangarap, ibibigay namin sa iyo. Dahil ikaw ang aming anghel." Si Miguel Reyes ay naging Miguel Villasenor sa puso at sa diwa, kung hindi man sa papel. Itinuring siyang parang tunay na anak ni Don Rafael at kapatid ni Sofia. Ginamit ni Don Rafael ang kanyang impluensya upang maipasok si Miguel sa isang magandang paaralan, kung saan agad itong nagpakita ng likas na talino, lalo na sa agham. Ang lumang libro ng kanyang lola ang naging inspirasyon niya para pag-aralan ang botany at pharmacology, na may pangarap na balang araw ay makabuo ng mga gamot mula sa mga katutubong halaman ng Pilipinas. Si Sofia, na lubusan ng gumaling, ay naging isang masigla at mapagmahal na ate kay Miguel. Naging aktibo siya sa mga organisasyong tumutulong sa mga taong may kapansanan. Palaging ibinabahagi ang kanyang kwento at ang himalang dulot ng isang batang may ginintuang puso. Ang mansyon ng mga Villasenor, na dati nababalot ng dilim, ay napuno ng liwanag, tawanan, at pagmamahalan. Nagtayo si Don Rafael ng isang foundation, ang Lola Remedios Miguel Foundation, na nagbibigay ng scholarship sa mga batang katulad ni Miguel, mga batang may angking talino at kabutihan ngunit kapos sa buhay. Natutunan niya na ang tunay na yaman ay hindi ang pera sa bangko, kundi ang pag-ibig na ibinabahagi at ang pag-asang ibinibigay sa kapwa. Ang kwento nila ay isang patunay na ang kabutihang loob, gaano man kaliit, ay may kakayahang magbunga ng mga pambihirang bagay. Ang isang batang pulubi na laging binabalewala ay naging instrumento ng paghilom at pagbabago, hindi lamang para sa isang pamilya, kundi para sa isang komunidad. Nagpapaalala ito sa atin na bawat tao, anuman ang kanyang estado sa buhay, ay may potensyal na maging bayani. Kailangan lang natin buksan ang ating mga mata at puso sa mga himalang nakatago sa ating paligid, sa mga simpleng tao, at sa walang hanggang kapangyarihan ng pag-asa at pagmamahal.